I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sobrang dami na talaga ng act of service ng ating Donny Pangilinan kay Belle Mariano. At talaga namang naglalakad na green flag nga ito ayon pa sa maraming bablis. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang pinag-usapan nga sa social media ang ginawang ito ng ating Donny Pangilinan na talaga namang nakuhanan pa ng video habang ginugupitan nga raw ng kuko ang ating Belle Mariano. At ayon pa nga guys dito, ang patagong nakunang video ay nangyari during break sa taping ng Can't Buy Me Love. Inula ng kilig ang simpleng gesture na iyon ni Donny.
At kahit
Kahit nga sobrang dami na ng act of service ng ating Donny kay Belle Mariano ay marami pa rin nga ang hindi naniniwala sa ating couple na agad nga itong pinagtanggol ni Mami Bang sa social media. At narito nga guys sa nasabing post ng ating Mami Bang. Hina naman pala ng tiwala nyo kay Donny. Anyari, nasa na yung walking green flag? Nagsayaw lang red flag agad? Tayo dapat nagdepend sa kanila sa mga bashers na gumagawa ng fake news. Dahil saksi nga raw talaga itong si Mami Bang at si Tita Shan sa kung gaano nga ka-sweet at ka-caring ang D B sa isa't isa. At ayon pa nga dito, holding hands, harutan, hinay, himatayan, et cetera. Genuine, real. Hindi ko dapat justify yan kasi malalim ang tiwala ko sa kanila. Na sinamahan pa nga ito ng ganitong larawan ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at talagang pinag-uusapan na sa social media. Dahil kahit ano pa nga talaga ang gawin ng mga bashers, kung malaki nga ang tiwala natin sa ating couple na sila Donny at Belle ay hindi nga mananaig ang mga bashers. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.